Galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv. RunCv, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv.
Panibagong araw, panibagong vlog! Yes guys, ngayong araw wala ba kayong napapansin? Kasama lang naman namin ngayon ulit si Cassie at syempre nagbabalik na ang di papakabog na GELCY!
Syempre dahil panibagong vlog, panibagong challenge na naman ang gagawin natin para sa inyo.
Maraming salamat din po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood ng vlogs namin sa RunCv.
Na-miss nyo ba ang GELCY? Siyempre kami, miss na miss namin kayo.
Diba guys, sabi ko naman sa inyo eh, kalma lang kayo. Tignan nyo, nagbalik na si Cassie. Kaya buo na ulit ang GELCY.
At natutuwa kami dahil kompleto na ulit ang di papakabog na GELCY!
Dahil sa nandito na ang GELCY, sobrang saya namin kaya ituloy na natin ang good vibes.
So guys, alam niyo na ba ang title ng challenge namin? Ito lang naman ang Personalan Tanungan Challenge!
At syempre guys, ito nga po pala ang mga mechanics namin sa challenge na ito. Bawat isa sa amin ay magtatanong ng personalan na katanungan at dapat masagot ito ng diretsuhan.
So guys, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin ang challenge sa Newbie Clazumi! Ang unang magtatanong ay si Clark at susundan naman ni Kazumi. So Clark, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na ang pagtanong.
Gaano mo ba talaga ako kakilala?
Alam mo, Clark, kilalang kilala kita magmula sa mga gusto mong pagkain, yung mga favorite mong dessert, yung ice cream na may flavor na Rocky Road, yung mga, syempre, tsaka yung mga ayaw at gusto mong gawin, mga hobbies mo, ganun.
Of course, kasi parati ko sinasabi sa'yo eh.
Oh, grabe, kilala mo talaga si Clark, no?
Kilala mo na talaga ako ngayon.
So ako naman yung magtatanong sa'yo.
Yo.
Gaano kahalaga sa'yo ang love team natin?
Yung love team natin, sobrang halaga nito sa akin. Kumbaga, sa sobrang halaga, hindi ko na ma-explain eh. Wala na akong masabi.
Speechless.
It's speechless.
Ay,
kumbaga, sobrang, sobrang, sobrang halaga na kasi talaga. May tiwala ka ba sa akin?
Of course, tinatanong pa ba yan? Siyempre, kaya nga ako naglalabas sa'yo ng mga sama ng loob, yung mga nagrarant ako sa'yo, may mga problema ako, sa'yo ko sinasabi. Kasi alam ko na nagtitiwala ako sa'yo kasi napapagaan mo din yung feelings ko.
Kumbaga, trust talaga ako.
Oo naman.
Solid tayo na solid.
Solid tayo eh. Ano ang pinaka-pinapangarap mo in the future? Ako alam ko yan.
Oh, kung alam mo, at alam ko rin yon, ang pinaka-pinapangarap ko talaga sa future ay magkaroon ng magandang work, na maging happy sobra, kasama ka.
Yes. <laughs> Grabe ka naman.
Ang ganda. Ang tatlong bagay sa tingin mong hindi ko kayang mawala.
Sa tingin ko, yung, syempre unang-una, yung family niya, yung mga friends niya, and of course, yung mga needs and wants niya.
So grabe naman talaga yung tanungan ng dalawa, no? At dyan na po nagtatapos ang Personalan Tanungan Challenge ng Newbie Clazumi. Guys, kasama na natin ang Janeska, na si John Michael at si Francesca. So ito ngayon, ang unang magtatanong ay si John Michael at susundan mo naman, Cheska. So ano pang hinihintay nyo? Simulan nyo na ang challenge.
Okay, Cheska, ako na mauuna. Ito ang una kong tanong para sa'yo. Gaano kahalaga sa'yo ang love team natin?
Para sa akin, sobrang halaga talaga ng love team natin. Kasi kahit naman wala pa ako dito, di ba, may mga nabuo na tayong samahan. Kaya ganun, kasi nasanay na rin ako na ikaw talaga yung kasama ko. Mapadito man, tsaka sa totoong buhay.
Tama yun, tama talaga yun.
So ito naman ang tanong ko sa'yo. Gaano mo talaga ako kakilala?
Sobra. Sobra, sobra, sobra. Kasi guys, sobrang kabisado ko na siya sa paghawi niya sa buhok, sa pag-alaga ko sa kanya, at higit sa lahat sa mga pagkain gusto niya.
Ito ang pangalawang tanong sa'yo. May tiwala ka ba sa akin?
Sobra pa sa sobra. Kasi 'di ba, yung commitment ko, yung tiwala ko, damang-dama mo talaga na binigay ko sa'yo talaga.
Totoo, totoo yan. Ramdam.
So ito na ang pangalawang tanong ko sa'yo. Ano ang tatlong bagay sa tingin mo na hindi ko kayang mawala?
Tatlong bagay. Siguro, una sa lahat, ang pamilya mo. At ang pangalawa is pera.
Ay, pera.
Siyempre, siguro, panghuli na lang siguro ako, di ba?
Yeah.
Siyempre, kasama ako doon.
Kasama ka talaga.
Hindi kasi, ano ang pinapangarap mo in the future? Ito parang alam ko na to eh. Pero sige, sagot mo.
Bukod doon sa pagiging CPA, syempre pangarap ko din makasama ka talaga habang buhay.
Isa pang ano, isa pa talaga isa ano, pang
Isa ka. Paano mo pinapakita sa taong mahal mo na naa-appreciate mo siya?
Simple lang, di ba? Kailan ba kita hindi binusog? Eh, araw-araw ka naman busog sa akin. Ganun lang, guys. So, pinapakita ko yung pagmamahal ko sa kanya through food. Kasi yun talaga eh, kung anong cravings niya, binibigay ko.
Saka.
At syempre, yung effort ko para sa kanya, hindi nawawala.
Yes.
Hatid sundo, kahit mainit, kahit tag-ulan, kahit si Bagyong Enteng pa yan, wala yan, hindi yan uubra sa akin, call. <laughs> So, ganun ko siya ka-love, guys.
Grabe naman talaga, no, guys? Parang totoong-totoo talaga yung mga sagutan nila eh, no? At dahil dyan na nagtatapos ang personalan tanungan challenge ng Janeska.
Siyempre.
At ang susunod naman nating isasalang ay ang pangmalakasang Milmi na si Miles and si Mitch.
Malakas ang Milmi.
So ayun guys, ang una magtatanong ay si Miles at susundan naman ni Mitch. So ano pang hinihintay nyo guys?
Ayun, sige.
Simulan nyo na yung challenge.
Okay, sige, ako ang una magtatanong.
Okay.
Gaano mo talaga ako kakilala?
Ay, ako proud ako sabihin na kilala ko na si Miles simula ulo hanggang paa.
Uy, grabe.
Yan. Kasi simula umaga, alam ko na unang gagawin yan. Magte-text yan sa akin, sasabihin yan, "Good morning, baby."
Okay, tama.
Tapos, kikiligin talaga ako niyan hanggang pag gaano mo ako kakilala.
<laughs>
Ayan.
Ay nako, sa 2 taong pagsasama namin ni Mitch, kilalang kilala ko na to. Alam ko na kung paano siya suyuin, paano kunin yung kiliti niya, di ba? Sasabihan ko lang, ang ganda-ganda mo naman. Wala na, di ba?
Eh,
Nawawala, wala.
Ngumiti ka pa.
Kaya kahit gaano kahalaga sa'yo ang love team natin?
Sa akin, napakahalaga sa akin ng love team namin ni Miles. Lalo na, syempre, matagal na kaming magkasama ni Miles. Alam na namin kung paano namin i-handle yung isa't isa.
Yes, tama.
Tapos, ayun, parang naging special na rin kasi sa akin si Miles.
Yes.
Gaano kahalaga sa'yo ang love team natin?
Tumingin ka, sasagutin kita ng diretso.
Okay.
Sobrang halaga ng love team sa akin. Kasi syempre, 2 years na tayo magkasama at alam mo naman, marami na tayong pinagdaanan na hate, mga bash. At syempre, ano nangyari sa atin? Nalagpasan natin lahat yan. Kaya hanggang ngayon, strong na strong pa din tayo.
Kaya nga kami tinawag na pangmalakasang
Pangmalakasang Milmi. Okay, last question. Ano ang pangarap ko simula bata pa lang ako?
Ang alam ko kasi, ang gusto talaga ni Miles na pangarap simula pagkabata niya is maging piloto. Pero nagbago na yun ngayon, di ba? Engineer na ngayon.
Oo, engineer na gusto ko ngayon.
Kaya, ayun, siguro masaya na ako kung makakasama mo ako hanggang sa pagtupad ng pangarap. Ay, talaga na. Ay, oo. Ano sa tingin mo ang pangarap ko simula pagkabata?
Actually, nasabi sa akin ni Mitch, guys, na gusto niya talaga maging flight attendant before.
Oo, guys.
Kasi di ba, sabi ko dati, pilot ako, tas siya FA.
Sakto nga yun, no?
Oo, sakto. Kaso nabago ang desisyon niya, gusto niya daw maging dentist.
Nabago siya.
So yun, kunyari, kapag masakit ang ngipin ko, alam ko na kung saan ako uuwi.
Yes. Alo, saan masakit, baby? Ay, ay! Ay! Wait lang, wait lang.
Nakakailang ka na. Nakakailang baby ka na.
Kasi naman.
Grabe guys, so tignan nyo. Talaga namang napakakilig eh, no?
Ba't naman kasi umahaw naman, oo.
Umaapaw eh, umaapaw. Sobra sa sobra yung kilig na nararamdaman ko dito guys sa dalawang to. Napaka-solid. Diyan na po nagtatapos ang personalan tanungan challenge ng pangmalakasang Milmi. So yun nga guys, kasama na natin ngayon ang controversial at di papakabog na GELCY. So ang una magtatanong sa inyo ay ikaw, Cassie, at susundan mo naman siya, Angel. So ano pang hinihintay nyo? Simulan nyo na yung challenge.
At teka lang guys, gusto ko muna humingi kay Angel at sa mga editors ng GELCY ng apology dahil sa bigla akong umalis at di ako nagpaalam. Angel, ito ang unang tanong. Gaano mo ako kakilala?
Siguro, alam ko na yung mga gusto at ayaw mo. Yung tipong alam ko kapag masaya ka, tsaka kapag ayaw mo yung mga bagay-bagay. Ganon din yung tanong ko sa'yo, gaano mo rin ako kakilala?
Si Angel is kilalang kilala ko yan. Ano yan? Napaka-independent woman at punong-puno ng pangarap talaga yan.
Grabe talaga, kilalang kilala mo na talaga si Angel eh, no? Sabagay, malalaman mo talaga yan kasi 2 years eh.
Talaga naman. 2 years?
2 years ba naman?
Tagal na nun.
Alam na alam mo na yung ano eh, kasi lagi mo nga namang ano, nakakasama sa mga vlogs natin. Ayun, kaya kilalang kilala mo na.
Eto, pangalawang tanong na. Gaano kahalaga sa'yo ang love team natin?
Siyempre, ayun nga, 2 years na tayo, kaya mahalaga talaga yung love team natin para sa akin talaga. Mahalaga talaga yun.
Siyempre, mahalaga.
Kasi yung mga pinagdaanan natin na tayo yung magkasama, hindi rin yung biro kasi 2 years na rin yun. At saka lalo na yung mga fans natin, doon din ako na ano kasi sobrang pinapahalagahan ko sila, lalo na yung ano nga, yung GELCY. Kasi kung ako yung tatanungin, ayoko talaga magpalit ng love team. Kaya gusto kong ilaban yung love team natin. Ayun. Ayun. Napahalaga ko talaga para sa akin yung love team natin. Kaya hanggat maaari, gusto ko siyang ilaban, tsaka ayoko magpalit ng love team.
Siyempre, sobrang mahalaga rin sa akin yung love team namin. Kaya nga bumalik agad ako eh.
Kaya ano yan, pag-igihan niyo yan, pahalagahan niyo yung love team niyo kasi ano yun eh, parang pinapatibay kayo niyan eh, yung pagsasamahan niyo. Kaya pinapalakas din kayo niyan.
Ito naman yung tanong ko sa'yo.
Ito.
Bakit bigla kang umalis?
Ay.
Ginost mo ba ako?
Di naman ibig sabihin nun na umalis ako. Umalis ako ng panandalian kasi gusto ko magpahinga. Pero di ko kaya na wala si Angel o katabi. Kaya bumalik agad ako.
May dahilan naman si Cassie. Pahinga lang talaga, no? Pahinga lang.
Ito, pang last ko na ang tanong sa'yo. Hanggang saan na lang ba ang GELCY?
Ay. Depende naman sa management yan. Pero gusto ko panghabang buhay na yung love team natin. Alam mo, Angel, hanggat nandito ako at hanggat gusto tayo ng tao at management natin, syempre mag-stay pa rin ako sa love team natin para sa'yo. Huwag ka naman malungkot, nandito na ako.
Nandiyan naman na si Cassie dyan. Asawa mo naman na siya eh.
Kaya nga, bumalik nga agad ako para sa'yo. Para sa GELCY, di ba?
Ibig sabihin ng pinapahalagaan talaga ni Cassie. Nagpahinga lang talaga siya.
Yung nakakalungkot lang kasi yun, bigla na lang siyang iiwan eh, di ba?
Huwag ka na malungkot, Jel. Andiyan naman na si Cassie.
Bumalik nga agad ako.
Hindi niya naman na daw ulitin yun. Sinabi niya na yun eh.
Huwag ka na malungkot.
At grabe guys, napaka-emotional naman ng GELCY. Yun nga, kasi kabalik lang ni Cassie. At bago pa pumatak lahat ng luha natin, dyan na nagtatapos ang personalan tanungan ng GELCY. At ang susunod naman nating isasalang ay si Yana.
So yun nga guys, kasama na natin ngayon si Yana. So Yana, habang wala pa si Harold, ako muna magtatanong sa inyo. Ready ka na ba?
Ready na.
Ito ang unang katanungan. Gaano nga ba kahalaga sa'yo ang love team nyo ni Harold?
Para sa akin, sobrang halaga ng love team namin ni Harold. Siyempre, sabay kaming nag-grow, sabay kaming nakilala. Siyempre, nung pagkapasok at pagkapasok ko lang sa RUNCAV, nandyan na siya, naging may Hana na, diba? Kaya siyempre, nalulungkot din ako kasi wala nga si Harold dito. Kaya ayun. Parang
Sabagay, nakakalungkot naman. Sanay ka nang nandyan si Harold eh. Kaya di na ganun ka ano, saya. Wala na, kulang na. So ready ka na sa pangalawang tanong. So ito yung pangalawang tanong. Sa tingin mo, hanggang kailan pa aabot ang love team nyo ni Harold na Hana?
Kuya Ernest, di ko pa kaya sagutin eh. Tay, sorry po. Sorry po, Tay.